Nagsampa ng dalawang bagong kaso ang Department of Public Works and Highways sa Philippine Competition Commission laban sa dalawang kontraktor na sangkot umano sa irregularidad sa flood control projects sa Davao Occidental at La Union. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, tugon ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na papanagutin ng mga dating opisyal ng D P W H at mga private contractor na nananamantala sa mga proyekto ng pamahalaan. Kinasuhan ng Saint Timothy Construction Corporation, Silver Wolves Construction Corporation at ilang opisyal ng D P W H sa Davao Occidental at La Union second District Engineering Offices. Ang mga reklamong bid rigging at bid manipulation ay may kaugnayan sa umano'y ghost at substandard na flood control projects sa Kulaman, Jose Abad Santos at sa Bauang. Tinatayang kalahating bilyong piso ang posibleng mabawi ng pamahalaan mula sa dalawang kontraktor. Umabot naman sa labing limang kontrata ang naisumite ng D P W H sa P C C na may katumbas na multa na aabot sa three point one three billion pesos sa ilalim ng Philippine Competition Act. Samantala, naisumite na rin sa Professional Regulation Commission ang mga kasong inihain sa Office of the Ombudsman noong October twenty-three laban sa dalawampung licensed officials ng D P W H para sa investigasyon at posibleng paghahain ng kasong kriminal at administratibo. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, Tatak R M N.